Nagasampok ang kilay sa mga trabahante sa usa ka sagingan sa Barangay Domolok, Alabel, Sarangani Province. Human nga ang pipila kanila nakasinati og problema sa ilang sweldo. Natingala daw sila ngano nga gamay na kaayo ang ilang sweldo bisan ko nagatrabaho og sakto sa oras. Unya high technology na kaayo ang himan sa kumpanya sa ilang pag-time in o pag-time out. Luwas sa facial recognition, naa pay C C T V camera.
Ang akong maistorya, sir, sa among agency ka, ka, ka- sa kauban namo nga ang among sweldo nga dili ma- mahatag kumpleto.
Mm.
Kaya ang ako nga demand is mao ni ipagawa ipakuha ko ng kuan ang scanner nga na o biometric kay mao man lang na naghatag sa amo sang problema.
Mm. Mm.
Kay kung wala nag kung nag-abot ng bio samtang sa nag-abot ang biometric dira hantod karon nag-staggered ang mga tawo.
Tong tulo ka sweldohan og kanang benefits po namo, sir, walay hulog-hulog, sir.
Mm.
Mura po na kuan ako.
Asa na sa katong sa S S, PhilHealth, Pag-ibig?
Ah, S S Pag-ibig, sir, oh. Gusto na namong i-kuan si magtarong na lang kuan sa mo, sir, ba kay hago kay mi, sir, nya di di, di mi tarongon lag kuan di ay.
Mm.
Hatag sa mong kuan, hulog sa mong oh, benepisyo namo ba.
Mga benepisyo nyo. Labi na sweldo.
Oh, sweldo po namo, sir.
So three eighty-two, sir, ang adlaw.
Pare-parehas na mo.
Oh, three eighty-two tanan. So mao ning concern namo sa ilaha nga ihatag lang amo ang katungod.
three eighty-two. Mm.
Kay luoy pud ba mi nga pamilyado nga trabaho nga walay sweldo, unsaon na namo pagpakaon sa among pamilya kung ingani ilang sistema?
Ang koordinator sa ilang agency nagsulti nga giasikaso na sa ilang agency ang mao nga problema og napaabot na sa kumpanya sa sagingan.
Kung mahimo.
Ano ilang mga concern, gi-cater na nimo ni?
Yes sir, nakater na sir. Yes sir.
Napaabot na nimo sa management.
Yes sir, yes sir. Yes.
Ah, okay. So, ah, katong ingon nimo nga on, on process na.
Napaabot na sir. On process pa sir. Yes sir.
Ah, okay. So na, nasabtan man po ninyo nimo ning ilang concern.
Yes sir, nasabot.
Nasabtan.
Yes sir.
So nakaabot na sa management.
Yes sir. Paabot na sir.
Ah, okay. Pero unsa ni wa, ah, wala man ni ginapasagdan ni nga reklamo ni?
Wala na siya sir. Wala.
Gitagad ni siya.
Gitagaan na sir, gitagaan nagkuan jud sir.
So unsa ni maghulat-hulat lang sila?
So ang ang kuan man gud sir is pila na pud ka payroll, magtatlo na ka payroll ilang kuan, wala pa gyapon response.
Hmm.
So kami jud habang wala pa tong agreement, mao jud to among sundon sa ang record sa data nila mo ginasend. Mao lang pud among iswin.
Ang data sa kining kumpanya?
Mm, yes sir.
Human nagreklamo ang mga trabahante, ang impormasyon gikan sa staff sa agency nga ang opisina anaa sa Barangay Tambler nagpahibalo nga nagpa-meeting gilayon ang ilang manager sa mga trabahante aron masulbad ang problema. InTheHeartOfChangingLives. Kini si Verd Jason, Brigada News.